Hindi nyo kailangan maging mahirap. Ang importante, para makatanggap ng tulong sa DSWD, may krisis ka na pinagdaraanan kahit sino ka man. Does DSWD have any form of assistance to the working class when they lose their jobs? It's always the poor people who gets the benefits, and yet the working class does not seem to be eligible for any assistance from any government agency then and now, because they are not poor. Yet the working class is the heart of the tax generation that all government department use to assist poor people. Does the working class also get assistance, Sec Rex?
Hi, ako si Rex Gatchalian. Ako ang Secretary ng Department of Social Welfare and Development o mas kilala niyong DSWD.
Gusto kong malinaw na maipaliwanag sa taong bayan na mali yung akala o yung haka-haka na ang DSWD ay para sa mahihirap lamang. Ang social welfare o ang tulong pinansyal para sa lahat yan ng mga Pilipino, para sa ating mga mamamayan. Basta may pinagdaraanan ka na krisis, pwede mo gamitin yung AICS program namin o yung Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ang kailangan mo lang gawin ay magtungo sa pinakamalapit na DSWD office at dalhin yung mga necessary na paperwork. Pag tungkol naman sa iba pang pangangailangan, dalhin nyo lang yung mga supporting document. Hindi nyo kailangan maging mahirap. Ang importante, para makatanggap ng tulong sa DSWD, may krisis ka na pinagdaraanan kahit sino ka man.
Para sa karagdagang impormasyon, i-like at i-follow nyo ang Facebook account ng DSWD.